Hello guys, shout out all bloggers of White World, shout out all my subscribers, shout out. Shout out everyone. All ka viewers, shout out. Shout out everyone, all bloggers of White World, shout out. And all followers and silent viewers, shout out everyone. Good day everyone, all my subscribers, thank you so much, and all followers and silent viewers, thank you so much. One. Basta ka viewers and all viewers, shout out. God na lang magbalo sa inyo guys ha. Maraming salamat ha. Assessment sa YouTube. Thank you so much. Thank you gyud kaayo. Sige lang ako ra niya nang ikuan i i-edit. Basta maraming maraming salamat sa inyong lahat everyone. Sa pag-share ninyo sa inyong ka-vlogger Maria Ansay Vlog. Shout out everyone. Basta everyone shout out, walang maiwan, everyone shout out. Yan ako. Hapit na kumahuman, hapit nga madugay ba. Kauban sa kanang jutay nga daghan-daghan. Basta shout out ko everyone sa inyo. Basta sumpay-sumpay lang ni guys. Salamat kayo all my subscriber. Thank you so much. Be.
Tinapulan ko no, guys. Nakoy kauban diri hindi magsalita. Kaya hindi siya gusto ang iyang tingog maabot sa kanang media. Bakit kaya? Out all vloggers sa Y T world. Shout out. All followers, thank you so much. Shout out. Mga bago pang followers, Maria Ansay Vlog. O sa nanonood lang, Maria Ansay Vlog, ang iyong ano, gipanood na giluluto na ano, opo. Opo ito. O, di siya muay ani guys. Pag walay ano, sagol, ah, sibuyas, ahos at ano, ah, wala, sapat na at patis. Hindi na mangitag sagol. Pero ngayon, mayroon ano, tambok na baboy na iwan itong sagol. Kasi walang magkain tambok dito sa amin. Walang kumain ng tambok sa baboy. Ito na lang idea ko. Isasagol ko. Kunti raman ano. Katong dala sa akong anak nga baboy. Ang isa ka putos giluto namin, mayroon na iwan na tambok o sinaktan ng opo. Takuban ko na ni guys para mo ano. Kining nakita ninyong inani dito ni sa Litson Kwali.